China, paano naging makapangyarihang bansa mula sa Sleeping Giant? At Xi Jinping sinabing tuloy ang planong pagsakop sa Taiwan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang China ay isang bansang dating tinaguriang Sleeping Giant at ngayon ay isa ng makapangyarihang bansa. Sa paglipas ng mga dekada, ang bansang ito ay bumangon at naging isa sa pinakamalaking pwersa sa pandaigdigang entablado. Ngunit kaya ba ng Pulang Dragon ay pagpatuloy ang kanyang pag-angat sa loob ng susunod na one hundred na taon? Ngayong araw ay ating susuriin ang kwento ng China mula sa kaguluhan ng ika twenty siglo hanggang sa kasalukuyang pag-angat nito bilang superpower at ang mga hamong hinaharap nito upang mapanatili ang kapangyarihan. Noong nineteen forty-nine, opisyal na itinatag ang People's Republic of China sa ilalim ng pamumuno ng Partido Komunista ng China.